Limang dahilan bakit tumatagal ang isang O F W abroad. Una, hindi pa sapat ang ipon. Oo, tama, hindi pa sapat ang ipon. Kadalasan, hindi pa naaabot ang target. Kaya nadadagdagan ng nadadagdagan ang taon. Kaya lalong tumatagal ang isang O F W sa ibang bansa. Lalo na hindi pa naaabot ang target na halaga sa bahay, edukasyon ng anak, o retirement. Kaya kailangan pang tumagal ang isang O F W abroad. Pangalawa, lumalaki ang gastusin ng pamilya. Habang tumatagal, tumataas din ang gastusin ng pamilya. Lalo na ang bills, tuition fees ng mga anak, medical, at luho. Ito nga yung sinasabing kapag lumaki ang sahod mo, lumalaki din yung gastos. Pangatlo, walang malinaw na plano sa pag-uwi. Maraming O F W ang walang long-term plan o fallback, katulad na lang ng negosyo o kabuhayan. Kaya hindi agad makapag-uwi o makapagretiro ng mas maaga. Apat, umaasa ang pamilya sa kita ng O F W. Sa halip na matuto magbanat ng buto, mag-aantay na lang sila na dumating yung katapusan dahil nag-aantay ng padala. Kaya hindi agad makabitaw-bitaw sa responsibilidad ang isang O F W. At ito yung panghuli, nasanay na sa buhay abroad. Ang ilan sa ating mga kababayan ay nasanay na sa sistemang maayos, mataas na sahod, o ito ay may personal na dahilan kung bakit gusto na lang nito manatili sa bansang iyon. O siya, maraming maraming salamat nga pala sa pagtapos ng videong ito. Kung may natutunan ka, i-heart mo naman ang videong ito. Comment ka naman sa baba at pakishare na din. Basta Bicolano, Oragon. Bye-bye!